Ang dating Brave Combat Federation Bantamweight World Champion at ngayon ay One Championship top contender na si Stephen the Sniper Loman ay formal na inihayag na siya ay humiwalay na sa Team Lakay. Ito ay noong ikasampu ng Enero taong dalawang libo't dalawamput apat. Inihayag niya na noong nakaraang ikasyam ng Enero taong dalawang libo't dalawamput apat, nakipag heart-to-heart talk siya kay Coach Mark. Sa nasabing pagkikita, siya mismo ay nagpapasalamat sa lahat ng tulong na ibinahagi sa kanya upang maging isang mas mahusay na manlalaban. Dahil sa kanyang paggabay, narating ni Loman kung nasaan man siya ngayon. Bukod dito, ipinarating niya ang kanyang pagnanais na umalis sa koponan. Pagkatapos ng ilang mga talakayan, pumayag si Coach Mark at mapayapang ipinagkaloob ang kanyang kahilingan na umalis sa koponan at sa totoo lang, nagpaalam pa siya kay Stephen Loman na nagsabing good luck sa kanyang future endeavor. Ayon pa kay Stephen Loman, ang kanyang pag-alis sa Team Lakay ay hindi ang katapusan ng kanyang karera sa M M A, subalit isa lamang itong kabanata ng kanyang karera sa M M A. Patuloy siyang lalaban sa ilalim ng promosyon ng One Championship na naging supportive sa kanya mula noong unang araw na siya ay sumabak sa naturang promosyon. Humihingi rin siya ng patuloy na suporta mula sa mga fans habang siya ay patuloy na nagsasanay at hinuhubog ang kanyang kakayahan. Naghihintay ng tawag mula sa One Championship para muling lumaban sa loob ng One Circle.